Unrivaled Vigilance.
Layo kayo taggap. Imong full potential cap sa battle rap.
Nisulay ka sa bagatang sa diyang bulldozer na karon imong nakaatbang.
Tirapunto Dimension Tournament. Pagkabanhaw, naa ra gihapon to sa Didike Bar and Restaurant. Salamatan nato, mga major sponsor nato, Hope Trades. Search niyo na sa Facebook, Hope Trades. Kalinaw Local Brand PH, SB Wise Clothing, P Omega Sigma Fraternity and Sorority, Kogi Gama. Also, Pitik ni Bulldog, subscribe niyo na. Ayaw kalimot isa, i-like and follow ninyo Didike Bar and Restaurant. Di nato kalimtan usab sa nag-sponsor sa atoa, Inshallah Valencia Enterprises. Kung nangita mo construction supply para sa inyong balay, adtoa lang ninyo ang Valencia Enterprises dire sa Valencia. Okay. Then, Attorney Ted Pepito, Vice Mayor na siya karon, but nagpapili siya pagka-mayor, suportahan nato. Attorney Ted Pepito, isa sa atoang sponsor karong gabiuna. Ay na, di na ta magdugay. React accordingly para sa atong mga MC bay. Kay i-upload nato ni, makita nato atong respect. Gikan sa akong tuo. Gikan pag Quezon, Bukidnon. Magsaba para kay Atoz.
Shout out sa tanan. Salamat sa mga nangalay.
Gikan sa wala, gikan pag Malaybalay City, magsaba para kay Dencio.
Dencio. Slaughter, shout out sa inyo tanan. Shout out sa tanan nga ni diri. Salamat.
Okay, nagsabot mo kinsa una, bro. Okay, nagsabot na sila kung kinsa mauna sa ilaha. So, gipili ni Atoz nga siya ang mauna sa battle. Okay, react accordingly ha. Respect the MCs. Unang round para kay Atoz.
Yo, game!
Duha ka tambol ang nag-atbang.
Pabor pa jud ni sa ako. Maong naa na untay rason para di mangandam. Unsa daw? Ana ko, pabor pa jud ni sa ako, maong naa kay kabutngan. Huy Dencio, layo kayo tag gap. Imong full potential cap sa battle rap, 0% ra na akong abilidad. Kinsa man ni? Tambok nga way buot, pikot nga walay dope, hambog nga bugok ug uplok pas gituplok na ulok sa batang pisot. Aron ka masayot, kanay mong mata og lantawon kay di masabtan. Kay pag anak ani niya, wa jud ni siya mata. Igo na lang gisamdan. Nya, bonjing pa jud kaayo. Kulang og kasikas sa katikas ning virgin. Way ka date, way ka thing. Saon wa may dating. Pero kinsa man ni si Dencio sa battle rap? <clears throat> Nangaraan nga banga. Ako, sukad 14 anyos, gitinuod ko ni akong mga gama, perming proud and loud, impyerno akong training grounds. You can literally resist my masterpiece fully loaded 'cause I'm aiming rounds, rest in peace and have a safe and sound. Dencio, Dencio. Wa ka nakamatikod sa mga tao nga nasa imong likod. Sila Pilong, Sael, Signi, Angkol, ug uban pa nga nagpaluyo. May mga hip-hop heads nga nagpaluyo sa una para mo'y kalihukan didto sa Malaybalay. Naa na tanan rason para mo maayo ka nganong perti man imong bangaa. Kay wala ko'y respeto sa mga MC nga kulag work ethic. Spoon feed nag-babysit tanan-tanan walang gihapon ni epic. Mura ni Drake ang Kendrick. Lamo ning self-proclaim nga GOAT sa Black Sheep. Bugok, banga, palpak nga panghak niya kulang og swag. Unom niya ka apan, apan, wa jud siya namatan maskin isa. How can you stand for yourself? Di man galing nimo mabarugan imong ngan. Wa man lay guts. Then show us what you got, bitch! Kaya piki sag mo insist paning hanggawn. Bay di ka katakas sa krisis, sag asa lang taon. Nga nimo sa poster magka-X sa gown. Kay wa man tay bright idea ni nga tao maong karon ni mapaong. Round 1 pa lang nakadawat nakagdaghan nga tatsa. Napagyoy duha ka rounds unya maong perti nimong malasa. Mahalad imong kalag karong gabi una og sa museum sa mga wala ka ginhawa walay muduaw sa imuha. Time.
Round para Dencio.
Yo! Ikaduhang ang-ang sa torneo. Ang gitagbo, dili ingon nato. Istabi apo, karong gabi ko magpabuyag. O, sabayan ko ni og winakwaka, tanaw nato kinsay dili maabdan pa og buntag. Okay mo ninyong paborito sa kampyonato. Pero ipit ni sa dikdikan mura og paminta nga pino. Okay.
Paminta nga pino. Okay, disbalanse ni pagkatapara. Mapainilob o mapabiya, dinisako, karatsada. Kabalo man tingali mo, basta inyong manok, dali ra mabali sa mutna og bata. Pero eksperensyado daw lagi. Kung kini inyong makontra, tudluan mo niya og style sa battle rap. Tudluan mo niya og style sa battle rap. O, pero taman ra sa pagtudlo. Kaysa iyang kaugalingon di niya na mismo nga mabuhat. Niya mismo nga mabuhat. Check. Mismo nga mabuhat. Ah! Okay. <clears throat> Ah, time, time, time.
Ah, kalaay gini mo kalaban. Oy. Kabantay mo siyang style. Damula kayo og breeding. Mula og tingog ang mubanat og Bisaya niya kalit rang Tagalog ang itutugma. Ulol. Sapon kayo nako imong pagkabugok og katapuhan sa akong radar. Manguhag line sa flip top tas ibisaya rang common setup pero Tagalog yapon ang conclusion get up. Kay katong last battle niya ana siya. Katong nabalaan na ako nga mag-battle ta, ako na pa April boy. Kasi di ko kayang tanggapin. Ha? Mangawat na lang kag linya kay unique pa. Bugok! Mana ninyong <coughs> rapper nga ludi-ludi mo rap-rap. Eh mas smooth pa man si Willie ani mo dubi-dubi dap-dap. Kay kung ang battle rap UFC na sagol taga WWE. Legit warrior at bangs clown in town na di ka ba comedy. Karapiron raman tao ni. Nga ni bangga sa true MC maong pagka duslak sundag. Lubag ning di manomini. Sag manawag pag hominy, di ka tawag ay di ka tingog murag nag homily kay mas labaw ang harmony sa kong artistic poetry. Maong pagka one shot plow headshot nga murag gibong nimo ang shook. Don't bite off more than you can chew. Cause even if you want battle rap, dili na rason nga gusto pud kanilang ma-view. Kay banga kay ka. Bisag asa lang town. Daniguang na kaaning eksenahan niya. Walang gyapo kay kumpiyansa nga mapakita sa ilaha. Sige ka nga ka nga. Sige kalimot. Unsa man gyud? Gusto nimo nimo ginabuhat dili kay gusto nimo dapat ginabuhat nimo. Ay, dili man din nimo ni gusto.
Klaro kay si imong nawong nga gakapugos ra ka. Tungod sa imong mga idol nga gakakita sa flip top, apil-apil na pud ni kay kalihukan aning naa diri para ingnon pud ka nga usa ka sa mga hip hop. Uy, lahi ra kayo na doy, maong ay palabi dira. Kay kung gusto nimo ni, dapat ginabuhat nimo ni para sa imong kaugalingon, dili para sa ilaha. Time.
Round 2 para kay Dencio.
Pila ka bulang naghilom. Karong nikalit lang og saba. Pero abi nalagutok gitaya pero nagtigom ra og gama. Karon sa akong pagmata, usahon sa pagbuga dunay panason sa mapa murag bombing sa Hiroshima. O kay di ka na kayong pasikaton, puro hinawayon, di na mo tilaw og tinapa porket corned beef na ang kinaon. Nya kata nagsapon, ato ang sutaon, kung kining mabaw kaya ba nimo nga atong karon. O kay total ikaw kay hilas pakita ko og gilas ayaw ko pagaw si ubara nga amura bagaliwas. O og ako gani manikas maabtan ka og dimalas. Di magsilbi imong kwadro alas kay gunit dako kay street flash o lahi ko mo balasa, espesyal ko kumudiga. Automatic na kwarta bisag moagi pa og kurbada o ingana ko kagahi murag sa ko nga gibalik-balik kaya mo dala og sakit sa pagway gamit nga hait. O karon nasuta na. Ug unsa ba kalahian ta pinakatay nako kumuagi samtang ikaw nagbinuldi pa nagtanto ka nga makaya ra kung nisulay ka sa bagatang sa diyang bulldozer na karon imong nakaatbang evolution ni sa squatter gubatanan sa akong pag-inter sa sobra kasakit ipulos imong pinreliever o kasayop imong nasudlan pagkasabaan at tupngan dagunaang napukawan mong ikaw nabugahan.
Round 3 para kay Atoz.
Limpyuha sa imong round 2 ha. Wa man gyud nag-choke.
Ilong sa lang ha.
Wala ba'y mga natingala diha? Ano wa kakalimot sa imong linya? Kung saan nimo pagkalimot nga gikawat man to nimo sa kanta? Sus ko, react, alata kay kang guilty ka. Pagpuyo diha. Kay ngano man, unsay man imong gusto barugan o mapakita sa ilaha? O nakagusto kang paradox, mang nakay gusto mapakita sa iyaha? Kay ngano ni apil kang tirapunto mo di masabtan. Kay labaw sa tanan nga wala kay tira og wala kay punto sa imong mga ginapangyaw-yaw. Hala, wala na rhyme. Ngano man to, nakalitan ko. Kay lagi wala ko'y round 3 sa imuha pero dili ko sama nimo nga mawad ang kumpiyansa. Kay kung mawala ko sa akong memorya, aw, malubong ka sa kangitngit sa imuhang hunahuna. Kay banga kayo ka. Mo nay isa sa imuhang mga apan nga ako ang nabantayan. Pwede man ka mo maayo. Kulang ka lang kag kumpiyansa sa imong kaugalingon. Nga naman, di ka kapalangga sa imong mama.
Wala niya ginaboost mong confidence? Unsa man gyud na? Or nadala lang po ka sa mga sulsul sa imuhang barkada para mutunga ning dulaa. Maong karon ka mapildi sa ako ah. Type.
Yo! Di daw ko pinangga sa akong mama. Yang istorya kay bot-bot. Kung di ko pinangga sa akong mama, di ko sugtan diri nga moabot. Unya gitira pa akong pagpikot. Gitira akong pagkapikot. Aning tao nga pasikat. Inggit lang ka kay imong naong kay grabe ka lurat. Yo! Absolute berserk create dominance. Ego fires. Gods hit this ignorance. Jokes killed like moving nuclear. Oh, I'm an omnipotence. Pussy queens receive silence tolerance. Tolerance. Unrivaled vigilance. Watches the sight go to zero existence. Oh, di nyo na gets porket English yung skema. Paki-replay nyo na lang, pakibuksan ng inyong tenga. Rhymes ng alpabeto, ginamit ang bawat letra. Patunay lang ng itong ito Z ay madaling mamanipula. Mong impas ni sa kuha. Sala kay ni Atang. Bisan pa og kanunix ka mangita og tabang. Munang palihog ko og plansa. Ikis na ni sa torna. Kay kung di ko kasabay sa meta, bago di pa pundido ang bumbilya, kita man tingali nimon sa kasulido mga linya.
Basta mga ito mga dula kay, galing mo.
Sayang ni bay.
Judges, pwede mo mga judges. Ang boto sa ito mga judges by 4-1. 4-1, magsaba para kay Atoz. Judges.
Shout out sa tanan ka pa, shout out sa Slaughter. Bago na ko phone.
Two, peace out distance. Akong gihatag ang boto, all three rounds kang Atoz. Given na nag-choke na si Dencio, ako lang gibase sa master sa performance o sa iyang one delivery. Atoz, round 1, 2, 3.
Yo, boy, lahat ang iboto si Atoz. Ibase nako sa overall performance, stage presence, delivery, o confidence diri sa stage. So, akong giboto si Atoz, pero props kay Dencio. Veterano.
Yo, Marley Buketos. Iboto nako si Atoz kay sulot ni choke si kuan. Props gihapon, sukol gihapon Dencio kay kayo. Parehas, butikol.
Yo, si Brenda, akong giboto by Dencio. Although sa round 1 nag-choke siya. So, akong gikuanan round 1 Atoz, round 2 nakuha ni Dencio. Pag round 3 mas dakog impact si Atoz sa Dencio.